Hello, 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 hello mga kababalay, bay bunga. Magandang umaga po, magandang tanghali po, at magandang gabi po sa buong dako ng mundo, kahit saan sulok ng mundo, magandang gabi po. So marami pong nagtatanong sa akin na yung mga bagong magme-member, yung mga gustong sumali, nagtatanong sa akin, ano daw yung magiging kapalit kapag sila ay sumali? Lagi po tinatanong nila, dapat ba magbenta ng products? Hindi po. Meron bang products volume? Wala po. Hindi po. Inalis na po ni LiveGood ng pagbebenta ng products. Hindi po compulsory ang bumili, hindi compulsory ang magbenta, at walang auto-ship. Kaya nga po, kapag meron na po kayong website at member na po kayo, affiliate member na po kayo, you're in control. Kontrolado na po ninyo ang inyong negosyo. Magkakaroon po kayo ng inyong business website. This is the control panel. For example po, yung katulad ng sa akin, magkakaroon po kayo ng ganyan. Welcome to Ben Temhook International. So, gagawa po kayo ng sarili nyong account once na kayo ay nagbayad na. And then, you can view your product order, your genealogy, your earnings, and you have full access in your own tools. May mga trainings na po yan. Nandiyan na po, kompleto na po lang. Wala pong kahirap-hirap. Tinanggal po ni LiveGood yung kailangan yung bumili ng products monthly. Tinanggal na po yan. Hindi po kailangan na magbenta. At hindi rin po kailangan bumili. Nasa sa inyo po kung gusto po ninyo bumili at subukan ninyo yung mga produkto ng LiveGood. Kasi po ito ay health and wellness. Ako po, patatlo ko ng order po since na sumali ako dito sa LiveGood. Talagang napakaganda po. Wala po kayong pagsisisihan once na kayo ay sumali. Ibang-iba po ito kaysa mga yung nasalihan kong mga multi-level marketing company. Sa dami ko pong nasalihan, ito pong LiveGood ang kakaiba. Napakadali pong gawin. Lahat po ay digital. Hindi po kayo mahihirapan na mag-market. Bakit po? Meron po kayong sariling shopping site. Hindi po niyo kailangan magbitbit. Kung gusto po niyo maging distributor, gamitin lang po ninyo ang inyong shopping website. Yun po ang ibibigay niyo sa inyong customer. So, inaanyayahan ko po kayo na mag-join dito sa LiveGood. Kikita po kayo. Hindi lang kikita, yayaman pa. Join na po kayo.